Are you? Good morning.
Maayong aga, Action Art, and of course sa tanan nga mga suki sa imong programa, labi na sa mga taga Bacolod, maayong aga.
Maayong aga gid. Sir, kahapon ang nabaton namon nga report, as a matter of fact, no, na-post naman ni halos sa tanan nga mga medium this Bacolod, naabsuelto ikaw, no, sa sining reklamo nga ipasaka sa imo, and kung hindi ko magsala, nagligad ko nga interview sa imo after nga daw nagambal sila ma-file kaso, nagambal ka pa gani, pa, kinahanglan na yun gid nila. Now, sir, first and foremost, anong reaction mo with this development?
<laughs> Well, ginapasalamatan naton ang pamatbat sang aton nga City Prosecutor's Office, no? If I may be allowed, no, to read nga as to the complaint of grave threats, Under Article 282 of the Revised Penal Code and oral defamation also punishable under the Revised Penal Code, filed by the same complainant, si Mr.
Yes, sir.
Abner Celiado, against Al Victor Espino, the complaint relative to the crime is hereby ordered dismissed for lack of probable cause, no?
Aha.
But ginaklaro naton, Action Art, this is not the final straw, no? May ara pa ni siya sang ang light threats nagapursige, no? Nagasigi ini.
Okay.
But ang ebidensya nga ginsubmit was iya pa lang iya sang nag-akusar sa akon, nag-file sang complaint.
Okay.
We are set to reply, of course, with my corresponding sa akon man nga mga witnesses kung anong natabo. And nagapati man ako that this will be dismissed in the proper venue, which are the courts.
Okay.
Ang nagpirma sini si Albert Arles, the Senior Assistant City Prosecutor, and si Maria Teresa Diching, our City Prosecutor.
Yes, sir.
Sir Art.
So meaning, hulaton ta pa gid ni kag ang proper court gid amo makahatag sa uli sang final verdict diri.
Yes, actually na-downgrade, no, from grave threat and oral defamation, na-downgrade sa light threats, no, which is wala niya gani priso ang light threat. So, do amo na intindi ko, no, according sa pag-explicar sa akon.
Okay. Now, anong matabo sini, sir? No, kay nadumduman ko, you did mention last time, no, mga nagligad pa tong interview ta, kati may ara ka man sang plano, mga legal nga kuan man, nga aksyon nga himuon man na angot sini, Councilor?
Yes, Action Art. As a matter of fact, ang akon nga mga lawyers are preparing our counter charges, no? Kag pagkatapos sini ma-resolve ang ini nga kaso, I will file the appropriate counter charges against Mr. Celiado, Police Major Junji Liba, and ang duha ka mga witnesses nga kung sa diin ang isa ka witness is a sister-in-law of Police Major Junji Liba. I will file the appropriate charges against them.
Yes. So, hulaton na gid lang ni nga matapos before pang imo yang counter charges.
Yes, ang ako, Action Art, kung madumduman mo, nagpangayo pa, nagpalambot pa sila feelers gani sa aton nga willing sila nga i-atras ang kaso. Kag dumduman mo sa imo interview man, naghambal ko nga hindi nyo lang pag-atrasa kay so that it will give me the proper opportunity to answer in the proper venue.
Aha.
Kag hambal ko kung way kamo kwarta, ako pang babayad sa inyo abogado, di ba?
<laughs>
Basta dayunan nyo lang ang kaso. So siling ko, ti, amo na ni, naabsuelto kita sa on the very heavy charges of grave threats and oral defamation. Ari na kita diri sa punto subong nga may light threats which we will answer in the proper venue sa korte. And I believe, no, nga the court will judge accordingly sa merito sang aton nga mga ipresentar nga mga witnesses kag argumento.
Aha.
Kabalo naman ni Action Art nga sa ako niya nga paglantaw sila, all of this is politically motivated.
Okay.
Kag nagapanago sila kay kabalo ka <laughs> nadiskubrihan ang mas dako nga gakatabo sa Bitaw, which is the corruption nga gakatabo
Aha.
dira sa Bitaw. And I aim to resolve this, no? Sa tanan nga venue, sa sanggunian, sa korte, hasta lambuton ko ni sila hasta sa ombudsman kung diin ang rekomendasyon sa aton legal team nga i-file ang kaso, appropriate charges, I will do it.
Aha. Yes, sir. Now, sa sining bahin, parte sining mga cases ni, ihulaton namon na ang development. Pero talking about sa mga investigation, kay last time, kundi nag-ayo si Mayor nga tapuson na na iya sa City Legal Office nga ginakandak investigation antes magsigi ang investigation in aid of legislation dira sa konseho. What was the latest, sir? Way pa siyang nasubmit, kag way pa mo istorya ni Mayor kung ang CLO naka-submit na siya sang report?
Officially, wala pa ko kabaton. But we held in abeyance ang investigation sa sanggunian. Nga nag-organize kami into a committee as a whole to look into the not because of anything else but because of the corruption nga nagakatabo dira sa Bitaw, no?
Okay.
Ang komitiba ya Action Art ari na, no? Ari na nakaptan tanang mga natungdan naton nga mga ebidensya, ari na tanan sa aton.
Aha.
We held in abeyance because nag-ayo ang executive nga ang City Legal Office ang ma-handle for purposes nga para wala sang lamod sang ano tawag sini, hindi pala ma-influence, no? Kay do para hindi makabig nga personal on my part, but I respect that.
Okay.
But kung hindi ya pagpagwaon or hindi ko ya satisfied ya sang report sang City Legal Office, then I will pursue kung ano yung nakita namon diri sa Sangguniang Panlungsod, and I will personally file cases based on my investigation, based on the investigation of the Sangguniang Panlungsod rather.
Aha. Aha, aha. Sige, so wala to na mo na, sir, ano, kay hindi pa ni tapos subong, lawig pa ni. By the way, kuhaan ta nagkakayari na kaman lang ka. Parte bala, sir, sa mga plano sa Bitaw subong, atong mga one-way scheme nga experimental, do kakason kuno to. Any comment on that?
Well, it remains to be seen. The BTAO has to submit to the Sangguniang Panglungsod para ma-scrutinize ang Sangguniang Panglungsod ang ila proposal.
Okay.
Aton ini ipaidalom sa isa ka konsultasyon. We understand that the BTAO is a technical arm of the city with regards to traffic concerns.
Aha.
Respetuhon tang ila rekomendasyon, but we will, no, scrutinize the proposals before we act on it.
Yes. May constant mga mo communication sang taga-Bitaw sa mga pamunuan?
Yes, kami ni former board member Patrick Lacson, I am on call. Gatawag na siya sa akon maskin aga pa gani. Alas 7 sang aga, gatawagan na, natawagan niya na ako na or naga-text na siya sa akon kung pwede siya ka-call.
Aha.
So my office is open, no, to former board member Patrick Lacson, who is OIC of BTAO.
Aha.
Wala man kami, ang communication namo niya dalayon, wala man sang problema.
Yes, sir. On that note, salamat gid sa tiyempo unless may tugon ka sa mga Bacolodnon, Councilor.
Pwede, Action Art, kabalo naman ta nga ang ini nagkalatabo was filed against my person. My reputation was besmirched by sang ilang nga ginobra sini. I know that it is politically motivated. Kung lantawon mo, haphazard ang pag file nila sang kaso kontra sa akon. But let me make this very clear, Action Art, no? Ang akon niya nga obra para sa syudad, sa idalom sa mga komitiba nga ginhatag sa akon sang Sangguniang Panglungsod, padayon ini, Action Art, nga hindi ini maimpluwensya sang nagakatabo sa akon niya nga personal nga mga issues, no? But let me make this very clear also, Action Art, nga ako ya, natapos na sila sang ila, manugtapos ng ila, ako naman, no?
Yes, sir.
And hindi ko ya magpaayo sa kung sin-o nga Diyos nga ginakaptan nila sa politika, sa Bacolod or sa diin.
Aha.
Tapuson ko gid niya kag magasugat anay kami hasta kung diin ni malambot ang amon nga kaso.
Yes, sir. Oy, ga-regards sila sa imo, mga taxi sa SM kuno, porte ka tunog sing tingog mo to, gintuduan lang taxi, oh.
<laughs> Isa pa na. Oh, ano may agad na kay Mr. President, nag taking kami to, Action Art, na mismo gid. But anyway,
Oo, gambal sa gani sila nga mag-Christmas party. Bika lusot to kaya do si Councilor Aldo, imbitahon lang kuno liwat.
Oh, isa pa na. Oh, kadtuan ta to sila, Action Art.
Sige, sige. Sir, salamat gid sa time. God bless sa imo, kag halong permi.
Salamat kag mayong aga, Action Art. Sa imo man. Thank you.
Salamat.
Action Hotline.
Ini balantayan ta ni, ha. Siling ni Councilor Al Victor